Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga gwardya ng University of the Philippines Diliman. Mag-iingat kayo sakaling magpunta kayo sa University of the Philippines Diliman. Mga gwardya nila ay pagbibintangan ka na magnanakaw at bubunutan ka ng baril. Ang babastos ng mga gwardya ng University of the Philippines Diliman. At kapag nangatwiran ka sa kanila, bigla ka nalang bubunutan ng baril. May mga sayad sa ulo ang mga security guard ng University of the Philippines Diliman. Ini-report na yan sa security agency nila, walang nangyari, instead sinigawan pa yung biktima, tinatakot pa. Sobrang bastos din yung mga staff ng security agency. Wala na talagang matinong agency ng gobyerno. Instead makatulong sila sa mga estudyante, anong ginagawa nila kundi mamirehisyo sa mga nagpupunta sa University of the Philippines Diliman na ang purpose ay bumili lamang ng mga libro. Isinumbong na yan sa police station ng University of the Philippines Diliman, wala din nangyari. Nagalit pa yung pulis kung bakit nagsumbong ang biktima. Yang mga pulis na yan mga tamad, ayaw asikasuhin ang mga nagrereklamo. Kapag nanghuhulidap sila at nagtatanim ng droga sa mga binibiktima nila, abay ang bibilis. Pero kapag may mga reklamo hindi sila umaaksyon. Kaya huwag na kayong bumili ng mga books sa University of the Philippines Diliman. Kasi delikado ang buhay ninyo sa mga siraulong mga gwardya ng University of the Philippines Diliman. Kapag isinumbong mo sa pamunuan ng University of the Philippines Diliman ay kakampihan pa nila ang mga siraulong mga gwardya. Sasabihin sa'yo maski patayin ka ng mga gwardya wala kang magagawa kasi nasa loob ka ng University of the Philippines Diliman. Tingnan mo ang pag-iisip ng taga University of the Philippines, mga utak ipis. Kaya isa itong babala o abiso sa mga pumupunta sa University of the Philippines Diliman. Mag-iingat kayo sa mga gwardya ng University of the Philippines Diliman, mga mayayabang at mga bastos mga yan, pagbibintangan ka para pagkaperahan ka nila. At kapag nag-react ka dyan, ka na nila sisigawan at babunutan ng baril. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.